A day in our life dito sa Japan bilang isang mga OFW. What's up guys? It's me again, Penny and Ate Virgie, mga OFW dito sa Japan na mahihilig dumiskarte. For today's video nga guys, March 19, 2024 ay rest day namin at eto nga ang mga gagawin namin buong maghapon.
Kaya
Tara, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo kung ano nga ba yung mga pangkaraniwang ginagawa namin dito sa Japan bilang mga OFW. Unang tigil nga namin guys ay pumunta muna kami dito ni Ate Virgie sa 7-Eleven para nga mag-withdraw.
balik
Bale nga na-advance ng isang araw yung sahod namin dahil naka-red calendar or holiday pala dito sa Japan kinabukasan.
dito
Ito na nga rin pala kami ni ate sa 7-Eleven nagkumpyuta ng aming mga bill sa bahay kaya dito na rin talaga namin hinati yung pera. Pagkatapos naman naming mag-withdraw doon sa 7-Eleven ay dumiretso naman kami dito kina Lolo Sato at Auntie para nga mag-grocery ng kaunti. Bale ang bibilhin nga pala namin dito ni Ate Virgie ay patatas lamang. Ipanglalahok nga namin ito sa aming uulamin sa susunod na trabaho. At palagi nyo talagang makikita na pag nagpupunta kami dito ay napakamura talaga ng mga bilihin, mapaprutas man o kaya naman ay gulay. At tulad na naman nga ng inaasahan ko ay marami na namang mga Hapon ang nakatumpok dito sa strawberryhan dahil napakamura lang talaga.
ay pag
Pagkatapos nga namin dito kina Lolo Sato ay dumiretso naman kami sa madadaanan naming Kinds. Dito na nga namin bibilhin yung iba naming pangangailangan sa bahay tulad ng mga tissue at dahil nga dalawa na kami nagtitissue dahil sa Kafunsho allergy.
at
Nagtitingin-tingin nga lamang kami dito ni ate kung ano pa ba yung mga kailangan namin sa bahay para nga hindi na kami lalabas at kinabukasan nga ay maulan ang forecast. Kaya nga ang plano namin ngayong buong araw ay mamili na talaga para hindi na lalabas. Pagkatapos naming mamili sa Kinds, dumaan naman kami dito sa Avance at ako naman ay mag-iigib ng aming inuming tubig.
balik
Bali nga dalawang grocery stores yung pinag-iigiban ko ng aming inumin dito nga sa Avance. At yung sa isa naman ay sa Torresen, yun yung pinakamalapit sa apato namin.
at
At libre na rin pala ang pag-igib ng mga tubig dito.
pagkatapos
Tapos kung ang umigib ay pinapili nga ako dito ni ate ng avocado at hindi nga daw siya maalam. Napakamahal naman talaga ng avocado pero hindi pa nga siya masyadong hinog.
nakita
Kita ko nga rin tong gabi, napakamahal din talaga ng gabi dito sa Japan.
pagkatapos
Tapos namin sa Avance ay dumiretso naman kami ni Ate Virgie dito sa Family Mart at nakita pa nga namin itong aming katrabahong Myanmar na nagwi-withdraw din.
balik
Balik dito nga sa Family Mart kami ay magre-remit ni Ate Virgie.
syempre
Siyempre, automatic na yan sa mga OFW, basta araw ng sweldo, diretso na rin ito sa padala sa Pilipinas.
pero
Pero kahit na ganun ngang kabilis yung daan ng pera sa aming mga kamay ay nagpapasalamat pa rin talaga kami dahil meron kaming naipapadala sa aming mga magulang.
dahil
Dahil yun naman talaga ang purpose ng pagpunta namin sa ibang bansa para makatulong. At ang mai-share ko nga lang sa mga kapwa ko OFW na nagsisimula pa lang magtrabaho sa ibang bansa ay syempre magtabi rin kayo ng para sa inyo.
at balik
Bale, pagkatapos nga Namin ni ate maghulog ng pera ay dumiretso naman kami dito sa Syria para nga bumili ng ilang gamit na gagamitin namin bukas sa movie marathon namin. Nagpabili rin nga pala ako nito kay ating document file. May aayusin kasi ako mamaya pag uwi namin sa bahay.
Tap.
Tapos eto naman yung mga plato na binili namin. Pagdating nga namin sa bahay ni ate ay namahinga muna kami. Talaga nga naman nakakapagod sa labas magbike ng magbike.
Hab.
Habang ang namamahinga, aayusin ko muna itong mga lagayan ng aking pera.
Nap.
Pakayaman ni Penny ano. Pagkatapos ko nga mag-budget ng ating mga sinahod ay eto naman kami ni ate at tulong na nga kami sa pagpe-prepare ng aming pangulam sa susunod na linggo. Bali nga maaga kaming nag-prepare ni ate ng aming uulamin dahil nga kinabukasan ay meron kaming bonding ng aking mga kaibigang oso.
Ba.
Bali nga ang ulam namin ay tinolang manok tapos yung isa naman ay giniling. Habang nga si ate ay malapit nang matapos sa pagluluto ay natapos ko na nga rin pala yung aking mga huhugasan.
Gusto.
Gusto kasi naming magpahinga ng maaga ngayong araw dahil medyo masama nga ang pakiramdam ni Ate Virgie ngayon. Bali tinatapos na nga lamang namin dito itong niluluto namin sa giniling at magpapahinga na nga kami dito ni ate.
Hab.
Habang nga nagluluto na dito si ate at kakaunti na lamang yung lahok na nilalagay niya ay kami nga ay magko-compute na mamaya ng aming mga bills. At ganito nga yung buong araw namin dito sa Japan. Jane!